Ayan, good morning mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ito po ay ayungin dagat at hipon. Ito po ay sinigang sa kamatis. Ayan. With talbos ng kamote. Ayan, luto na po ito. Ayan, kaya masarap ng tanghalian na magsingirog na naman. Ayan, ito po yung isang tanghalian po namin, ha. Ayan, lato. Ayan. Talaga, ang kasama lang po niyan ay itlog na maalat, katalo na. Ayan. Iniimis ng aking irog. Ayan, ang aming tanghalian. Kaya halina't samahan niyo po kaming mananghalian sa araw na ito, mga kaibigan. Ayan. So, balikan natin po. Ito po ay yung, ay, luto na talaga naman. Ito po yung kinamatisan na ayungin dagat. Ayan. At hipon. Ayan po. Ayan. Para hindi ma-over ko. Ayan. Ayan po. Ayan, oh. Talaga naman. O, anong sarap. Halina't tikman ng mga lutuin ni Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ayan. Siyempre, yan po ay masustansya. Kaya iwas kolesterol, mga kaibigan. So, ito po yung kasamang isa. Ito po yung lato. Ayan. Sama lang po niyan ay itlog na maalat, iniimis ng aking irog. So, yan lamang po. Muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!